<laughs> Amo. Halukay tayo ng mga fossil. Ano ng dagat, mga pips. Mga shell kasi bihira lang to eh. Kakaiba. Yung mga kakaibang mga stone. Dami. Dami, halos ito na lahat eh. Mga ano na siya, mga tuyo na. Ayan oh. Kabote. Mga tuyo na. Kaya yan ang pinakamaganda, mga tuyo na. Mga tuyo na siya. Kasi madali mo nang makuha. Hindi mo na kailangan linisan. Malinis na to. Yung mga tuyo na. Piliin mo nga lang po. Yung mga kakaiba. Yan, yan. Ito, ito.
Yung mga small, small items. Small. Yan. Yun, mapuno ko to. May mga nag-video eh. Diba? Inuubo na si ate. Ito. Ganda. Halukayin mo talaga. Halukay ubi lang. Piliin lang natin yung mga rare. Ito, rare, oh. Padilim na rin, mga people. Kaya kailangan mabilisan na rin ang galaw natin. Okay, peeps. Maraming salamat. Bye. Tapusin natin to. Yan. Ito, mga ganito kay mahilig ako. Mahilig ako sa mga kakaiba. Bihira lang din to lumalabas dito sa dagat. Two hearts. Stone. Oh, yellow. Eh, kakaibang stone to, people. Hindi na alam kung ano to. Dali natin, no? Alam naman natin na kakaiba tayo. Rare. <laughs> Okay, people. Salamat. Bye.